Magandang araw mga kabukid. Ayan, kamusta po kayo? Tinanggal ko yung audio kasi merong music kasi merong nangangampanya. Kaya ayan, tinanggal ko muna. Nandito nga pala kami ngayon sa Wawa. Ayan, sa lawa ng Wawa. Makikita nyo po dyan yung ay kaso hindi nyo makita kasi medyo malabo, maliwanag. Ano yun, yung Taal View. Ayan, makikita nyo po dyan. Kung mapapagawi kayo dyan sa lugar na yan, makikita nyo yun dyan. Pero dumaan lang naman kami dito kasi sa ilog naman talaga ang destinasyon namin. Eh, kasi nga ihahatid lang naman namin yung mga bata. Tsaka yung biyanan ko kasi may swimming sila sa ilog. Ayan, inihatid lang namin mag-asawa. Kasi hindi pa naman kami nakakapastol ng mga baboy at tsaka, ng baboy, ng kambing. Hindi rin nakapagpakain pa ng baboy. Tapos nakapagpastol ng baka kaya kami dumaan lang din eh. Ayan, kasama ko nga ang aking bulilit na makulit nandito. Titingnan daw niya kung may isda. Dito kasi kahit dyan sa tabing yan, makikita nyo napakaraming maliliit na isdang tilapia. Kaya nakakatuwa. Ayan o, nandyan. Meron dyan isang pulo lang na ano. <laughs> Ayan, makikita nyo kami sa Anino. Kasi sabi niya, bumalik daw kami dito para manguhuli daw siya ng isda. Eh kaso nagmamadali na yung ano, pupunta na daw ng ilog. Isinama na kami kasi para daw makakain kami. Tama-tama naman kami hindi pa nga nakakaalmusal. Sabi ko, o sige, tara muna pumunta doon ng kakain. At saka para makapamasyal din. Eh di yan. Medyo malayo-layo lang din ang pinupuntahan namin na ilog dito. Kaso yung ilog dito, hindi kasing ganda ng mga ilog na iba na talagang malinaw. <laughs> Pero napapagtiyagaan na, budget meal baga. O, napapagtiyagaan na ng mga batang sabik na sabik sa tampisaw sa ilog. Kasi pag dun sa amin sa Mindoro kasi ang ganda ng mga ilog dun. Malinaw talaga. Eh dito medyo kulabo na. <laughs> Kasi yung mga ilog dito, ginawa na nila parang resort. Meron ding mga cottage, may mga ano din. May mga basta parang resort na din, pinlagyan nila ng mga barikada na sako-sako para maging parang swimming pool siya. Ayan, marami ditong ano, mga spot na pwede kang mapamilian. <laughs> Ayan, meron ditong 20-20, yun yung kauna-unahan atang ano dito, yung 20-20. Yun, nilagpasan na namin dyan sa ano na yan. Tapos yan, pumasok muna kami. Kasi taga riyan yung tito ko, tito ng asawa ko, yan. Buti na lang nakakapasok na yung kotse dito kahit papaano. Eh di hindi na ganun kalayo yung nilalakad. Kasi dati hindi nakakapasok, ang layo ng nilakad namin. Ngayon nakakapasok na dito. Kaya malaking ano din, malaking Tipid din sa paglalakad. <laughs> Kumbaga hindi na mahihirapan ng sobra. Yan, kaya nga lang, iingat-ingat kasi kumbaga one way lang. Bawal ang may kasalubong, aatras ka talaga kapag may kasalubong ka. <laughs> Buti na lang ng kahapon, hindi naman ganun kasikip ang mga tao. May mga paso kaya ayun, timing na hindi mahirap ang pagdaan dito.
Doon.
Ayan, pagkarating nga namin doon, ipinark muna namin yung aming sasakyan, tapos ay mahaba-haba ding lakarin.
Kabila. Dito kami napunta ni Lolo Domeng.
Kaya tuwang-tuwa ang aking bata kasi <laughs> nakasama, hindi alam ng nanay.
Ah, doon kayo napunta ng inyong Lolo Domeng.
<laughs> Kasi tuwing umaga, aga-aga kasi niya pumunta sa amin. Nagkakape pa nga lang ako, nandun na yan sa amin eh. Kaya sabi ko, tara, tayo isasama kita. Kasi yung ilog naman ay napakababaw na.
Swimming pool. Pamig.
Kanya-kanya
Dami na pala.
Ito yung lupa na ito, ni ano, na ito
pala yung ginagawa.
Oh, sayang.
puti, dati. Kaya nga.
Ilang square meter yan?
Ayun o, laki, 700.
Bah, may malaki-laki din.
Mm. Ayan, lahat. Kaso wala na.
Kaya ilang taon pa yung madidevelop na to eh.
Kaya nga.
Ilang taon pa? Dahil palang puno na ano, pwede ko na ano eh, oh.
Tinanim yan ni tatay. Wala eh. Ba, hindi tayo dini pala tayo. <laughs> Naligaw pa.
<laughs> Ako na may sumunod.
Naligaw pa.
<laughs>
<laughs> Dito tayo. At baka tayo makagat ng aso. <laughs> Malinaw dito. Oh. Ayan. Ilog, ilog. Hiking sa ilog. Malapit na tayo.
Dito oh.
Ang tao yung nakain. Tataos ko rin.
Ah! May isa pa akong damit doon.
Maliligo yan, maliligo yan.
May isa pa nga akong damit doon!
Iiwanan ko yan.
Ligo ka na, mamaya, kakain muna.
Ay. Kain ka muna bago ano.
Ako lagi ang first!
Ah, o sige, dito na.
First maligo!
Maligo ka muna, papaliguin. Ay, gawa nga pa sa kotse, no?
Hindi, mamaya ako. Kakunin ko si mami dito mamaya. Oo. Puta.
Magbayad ka na.
Uling dyan, baka 200, ano? Magtitinda ka ng uling.
At pagkarating nga namin dyan ay kumain lang kami saglit at kami umalis na din. Binalikan na lang namin sila ng mga 12 para sunduin. Ayan. Ayan si Mami at saka yung aking tita. Tita ng asawa ko. Ayan, mga bata nagsiswimming na. Ayan, hanggang dito na lang mga kabukid. Salamat po sa inyong pagsuporta. Bye!